Hi mga kapwa! Magandang araw sa inyong lahat. For today's video ay magmumukbang po tayo. Ito po ay meron akong pakpak ng dinosaur. Kidding aside, pakpak yan ng Daddy Duck. Kaya sobrang tagal kong pinalambot yan. Mga isang oras lang naman. At meron din akong sausawan na bagoong isda na paborito ko to. Pero hinay-hinay lang kasi bawal to sa may mga taas ng uric at may U T I. Kain po tayo. Sana'y masarap din po ulam nyo. Ako kahit may bagoong isda, solve na ako niyan. Sa wakas umambon na at malamang masarap ang tulog natin ngayon kasi hindi na kayang kainit. Maraming salamat po sa panonood. Paalam!